Hindi mo na kailangang magtrabaho sa ibang bansa o maging OFW kung isa ka sa babanggitin ko. Una, may matatag kang trabaho sa Pilipinas. Kung sapat ang sahod mo para sa pamilya mo, hindi mo kailangang umalis. Pangalawa, may sarili kang negosyo. Ang pagkakaroon ng matagumpay na negosyo ay maaring magbigay ng financial stability nang hindi umaalis ng bansa. Pangatlo, may mataas na sahod at oportunidad na lokal. May ilang industriya sa Pilipinas tulad ng IT, finance, at BPO na may malaking sahod. Pang-apat, mas pinahalagahan mo ang pamilya kaysa mas malaking kita. Kung mas mahalaga sa iyo ang pagiging malapit sa pamilya kaysa sa mas malaking sahod. Panglima, may passive income ka. Kung may kita ka mula sa investments, paupahan, o online work, hindi mo kailangang mangibang bansa. Maraming salamat po. Paki-like at paki-share sa ating channel.